Nanawagan naman si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa mga otoridad na tukuyin at hulihin ang mga nasa likod ng umano'y malawakang korupsyon sa flood control projects ng gobyerno. Si Troy Gomez sa report.
Ayon kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, may mga mastermind na nasa likod ng umano'y malawakang katiwalian sa mga flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Giit ni Cayetano, hindi kakayanin ng mga lokal na opisyal lamang ang ganitong kalaking anomalya dahil may mga makapangyarihang tao umanong nagmamaniobra sa pondong inilaan para sa proyekto. Paliwanag ni Cayetano, sistematiko o systemic na ang uri ng korupsyon dahil may mga ghost projects na lumalabas sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Habang hindi pa natutukoy ang mga utak ng operasyon, sinasabi ng senador na patuloy lang guguluhin ng mga ito ang investigasyon upang makalusot. Dagdag pa ni Cayetano, malinaw ang pagkakaroon ng panggugulo dahil hanggang ngayon ay wala pa rin kompletong listahan ng mga flood control projects. 3 buwan matapos itong banggitin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA. Iminungkahi rin ng senador sa Senate Blue Ribbon Committee, Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure na unahin ang paglalabas ng listahan ng lahat ng flood control projects mula 2024 hanggang 2025 at ipatawag ang mga sangkot. Giit ni Cayetano, kailangan matukoy at mapanagot ang mga tunay na utak ng flood control scandal upang tuluyang matigil ang sistematikong pangungurakot sa pondo ng bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.